Guys, familiar ba kayo sa isda na ito? Ito yung ulo ng maya-maya. Ayan, ewan ko ba kung kumakain kayo nito. Pero ganun pa man, eh, pwede na rin. Kasi yung nag-request yung anak ko ng magsinigang daw kami sa miso. Sabi ko, bumili ka sa palengke ng ulo ng salmon. Ngayon, palibasa kasi hindi naman talaga sanay mamalengke. Nagtanong siya sa ano, dahil nakita niya ito yung ulo. Malalaki nga talaga ang ulo. At natuwa siya dahil 100 lang ang nabili niya lahat ito. Dalawang ulo daw ito, 100 lang. <laughs> Tuwang-tuwa siya. Sabi ko nga, "Anak, hindi ka nga talaga namamalengke." Kasi hindi, ang order ko sa kanya, yung salmon kako, ang kulay ng laman noon ay orange. Sabi niya, ay madaling araw kasi yun kapag labas niya kasi sa office niya. Ma-orange-orange naman daw ang tingin niya kasi siyempre sa reflection ng ilaw. O, andito na at alangan namang ipabalik ko pa, di ba? Kaya ginawan ko na lang ng paraan. Actually, marunong naman din ako magluto nito. Ang ginawa ko, guys, kasi medyo malansa talaga itong isda na to at saka sa totoo lang, mura talaga siya <laughs> sa palengke. Very, ito yung isdang affordable. Actually, sariwang-sariwa naman. Sariwa ito kasi ano tong isda na to eh. Hindi talaga siya yung talagang frozen na isda. Sariwa siya kasi itong isda na ito ay imported ito. Napanood ko dati sa TV na galing sa ibang bansa, nakalimutan ko lang, at ano siya, kino-culture siya dito sa atin, ay inaalagaan, at napakaganda daw itong business kasi nga hindi siya masilan sa mga pagkain. At ayun na nga, kasi madalit sabi, ang ginawa ko kanina, nilamas ko siya sa asin ng medyo madami. Pagkatapos, yung natanggal na yung kanyang medyo laway-laway, <laughs> laway-laway talaga yung kanyang madulas. Ayan, at binabad ko siya sa suka. At ayun na, nilagyan ko na rin ng asin. At ayan, pinirito ko siya, half fry, para naman ano, maalis yung amoy niya. Dahil masarap na isda naman ito at malaman. Kaya sa mga hindi kumakain nito, minsan subukan ninyo. Hindi naman dahil sa mura siya, kundi matry nyo at talagang masarap naman siya. Malaman din ito eh, malalaking isda to, lumalaki ito ng halos mga ano yung isang katawan niya. 5 to 10 kilos daw ang isang piraso nito. At ayan guys, dahil luto na siya, igigisa na natin. Ayan, magigisa tayo sa sibuyas, bawang at luya at saka kamatis. Ayan, medyo marami yung kamatis ko kasi galing probinsya tayo, masisira na kaya inubos ko na. Ayan, ang akong gulay ay labanos lang at saka mustasa yung binili ng aking anak. At syempre dahil miso, ayan, apat na pirasong, apat na balot na miso yung binili ng aking anak. At ayan, umpisa na tayo sa paggigisa. Umpisa natin sa luya. Kasi medyo matagal-tagal masunog itong luya nito. Kaya, yan, gisa-gisa luya hanggang sa lumabas yung kanyang aroma. Kasi kailangan dito medyo maraming luya pang kontra doon sa lansa ng isda na yun. Although hindi na siya maano, na ano na yung lansa niya. Ay, ay, ay. Pero siyempre, ganun pa din pala. Hindi, mayroon pa rin talagang amoy yun. Kaya nga, sabi ko minsan sa anak ko pag namamalengke, ay, parang hindi lang, eh, nagtatanong siya kasi kung ano, hindi niya alam, hindi ko naman nasabi kasi sa message na salmon yung hanapin niya. Basta sabi niya, yung ulo ma, yung masarap na inaano mo, sinisigang mo sa miso lagi. Sabi ko, ah, oo, sige. Piliin mo kako yung ano, hindi ko nasabi pa, sabi ko lang yung ma-orange yung laman. <laughs> Eh, siyempre, tinanong niya sa ano, ito ba yung pagkakita niya ng ulo? Ito ba yung sinisigang sa miso? Siyempre, sasagot ng nagtitinda, oo naman. Talaga namang ano, di ba ganun? Masarap naman siya. Hindi naman talaga ano eh. Not bad naman yung lasa niya. Ilagay ko na yung kamatis ko. At saka yung sibuyas na rin. Isabay ko na rin siya. Ayan. Daming sibuyas at saka madaming <laughs> kamatis. Ayan, gisa-gisa muna natin siya, guys. Mamaya pag luto-luto na siya, saka na igisa ko rin yung miso. At ayan guys, dahil medyo okay na siya, pwede nang ilagay natin yung ating miso. Depende naman sa inyo, yung iba naman ay nilalagay na lang nila sa sabaw. Pero ako kasi sinasama ko siya dyan sa paggisa. Kasi yung may nagturo sa akin dati na kapitbahay namin, ganun daw ang masarap daw gawin pag ganyan. <laughs> Ewan ko lang din. Kaya wala namang masama eh. Total ilahalo naman natin talaga siya, diba? Sabay pipisa-pisatin natin para lumabas yung, ayan. Tapos, lalagyan natin siya ng patis. Ayan, tama na muna yun. Mas madali magdagdag kaysa magbawas. <laughs> Dahil tuyong-tuyo naman na siya, itambog na natin yung ating piniritong ulo ng maya. Pasensya na kayo guys kasi kaya ganun, medyo mahirap yung aking Pagkakamera dahil ako din yung cameraman, ako din yung director at ako din yung ano. Tapos isasabaw ko yung sinabaw, isasabaw ko sa kanya yung hugas bigas as usual kasi nagsaing ako kaya ayan, masarap naman yan. Tansyahin lang natin. Ayan, pwede na siguro yan. Kaya sinasala ko siya kasi mamaya kung may mga ano-ano pa, 'di ba, yung bigas. Ayan, pwede na yan. Pwede na to. Antayin na lang natin siyang kumulo at ilagay natin yung gulay. Mabilis lang ito maluto guys kasi nga naprito na natin siya. At promise guys, napakalinamnam din ng lasa nito. Must try ninyo po. Ayan lang, antayin na natin kumulo siya. At ayan na guys, kumukulo na siya. Ilagay ko na yung muna yung labanos. Labanos muna. Ang paborito ko. Paborito ko talaga tong labanos sa sinigang o ensilada man. Napaka ano pala niya, napaka healthy. Parang napadami-dami yung sabaw ko guys. Pero sige, hayaan mo na nga lang. Mahilig naman sila sa sabaw dito sa bahay. <laughs> O, di ba? <laughs> Sabagay mamaya pag nilagyan ko ng gulay yan. Ayan. Masarap naman yung amoy. Mabango. Yes. Tapos, paluto-lutuin ko na lang muna yung labanos. Saka ko ilagay yung mustasa. At ayun na nga guys, after a few minutes, <laughs> wow, few minutes ah. Ilagay ko na yung aking mustasa. Ayan. Kaya pala sa kanta ang bahay kubo, magkatabi yung sibuyas, mustasa. Ay, hindi pala. <laughs> Ay, nako. Pagpasensyahan nyo na ako. Nagugutom lang talaga. At ayan, maglalagay ako ng sili ngayon. Kasi mayroon sa ref. Fresh from Nueva Ecija pa. <laughs> Isang linggo mahigit na. At ayun lang guys. Titikman na lang natin mamaya. Siyempre, lalagyan natin na siya ng pangpaasim after na maluto itong ating dahon. At ganun lang kasimple sinigang sa miso. At ayan na nga siya guys. Luto na yung ating gulay. Kaya ilagay na natin yung ating pangpaasim na siya talagang magdadala ng asim, ng sarap sa ating sinigang. Siyempre, <laughs> sinigang. <laughs> Paano maging sinigang kung walang pang-asim, di ba guys? At ito na yung pinakagusto ko sa lahat ng parts na bulol pa, ay ang tikiman portion, di ba? Ayan guys, oh. Wow. Sakto lang pala yung sabaw ko, akala ko sobra. At ayan guys, dahil okay na, perfect ang lasa, napakasarap. Ayan, maraming maraming salamat sa suporta palagi. God bless us all and Jesus loves you and I love you too.